Marikas na naglakop an kalayo sa tindahan na ini sa likod kan Naga City People's Mall pasado alas 6 kasubanggi. Sosog sa pirang nakahiling sa insidente, sa itaas suboot kan establisimento nagpoon an kasulo.
Oh, nailing mi po kasi sa may luwas. Ang ano yan, sa may bintana, sa bintana. Na nagkakasulo na po siya, dikit pa lang po siya.
Sa pag-imbestiga kan BFP Naga City Central Fire Station, an problema sa linya nin kuryente an saro sa pighiling na kausa kan kasulo. May kalumaan naman subot an edipisyo kun kaya marikas na naglakop an kalayo orog na sa parte kan bodega nin mga panindang plastik. Napag-araman kan GMA Regional TV Balitang Bicolandia sa mga otoridad na dati nang natayuan ang establisimento durante kan fire safety inspection. Huli ta pano nin paninda an tindahan asin mayo na nin espasyo para may maagihan an firefighting team.
Every time ngani na nag-inspect kami digdi, pigsasarabihan mi sinda na kung ma-stock kamo, dai nindo pakapanoon na maray na as in pano-pano. At least makaagi ang duwang tao.
Mayo man nin nakulogan sa insidente mantang inaaram pa an kantidad kan danyos na pigwalat kaini. Sa datos kan BFP Naga, dai pa man tapos an second quarter kan taon. Uminabot na sa 14 ang naikurit na fire incident sa syudad. Suminakat naman sa labi 12 million pesos ang danyo sa nasabing mga kasulo, asin faulty electrical wiring ang nangingenot na kausa kan nasambitan na mga insidente ngunyan na taon. Sa San Andres, Catanduanes,